Ito na ba yung team building?
Ito na pala yun.
Matipid na, matipid ah. Kasi parang, alam mo na kagad na wag na tayo magsama-sama. <laughs> Last na to, last na to.
Dapat nakaplan. Huwag si Matt yung aasahan sa direction.
Mali ito, mali. Walang tama doon sa ginagawa natin.
Nasa aircon na tayo kanina. Hindi pa kayo namili.
Nasa aircon na tayo kanina.
Plano ni ano to, plano to ni TL. Ito raw na raw team building. Dito raw magkakasubukan.
Hindi nyo pala na libre.
Dito raw magkakasubukan kung walang iwanan.
Para at least alam namin. Ha? Ito to, inatin ko namin kung pauwi sa bahay nyo.
Ay, ayos, ang galing mo talaga. Sarado.
1:30. Alauna ang bukas.
Ay, pucha.
Kaya.
Ang na. Ano ba to? Team building ba to? Pinlano niya ba talaga to?
Mali-mali itong ginagawa natin, friend.
Ano?
Okay na yan, nandito na tayo.
Samgyup
Buhay pa ba yun?
TL, ano daw, alauna daw ang bukas.
Yun ang dahilan kung ba't solo rider ako eh. <laughs> Solo rider ako.
Bakit ano itong ginagawa? Ano bang trip nyo?
Sa kabilang MRT.
Hintayin na lang natin.
TL, ano daw? KFC na lang daw.
Tara na, mag-KFC na lang tayo.
Jollibee na lang na.
Ito, 200 lang pala.
30 minutes pa yan, te.
Ito mo ba inaantay mo?
Mang Inasal na lang tayo.
Oo, inaantay din nila. Nag-effort sila, oh.
200 ba lang talaga? 200. Ah. Oh yeah, 200 lang pala.
Nandito na tayo, hintayin na lang.
Sales lady.
Ito pala yung may-ari, guys.
Ah, ito pala. Makakalibre tayo.
Matthew! Yari ka sa akin bukas. Tignan mo.
Coaching ka.
Coaching! Hayop!
Ang lapit ah.
Tapunan mo yan ng mga ticket na may hirap. Galing kay Tio yung ano, yung mga maraming ano, maraming resibo. Galing kay Tio.
Forward. Visit ka, Matt.
Huwag kang magtaka kung bukas may 50 resibo sa isang ano.
Nag-NCA ka, no? Dahil lang sa pinagpili na kami sa TL.
Malapit na yan.
Walang katao-tao. Ako, Diyos ko.